I'll be back. I'll buy you Pucci and gummies, okay? This is the <laughs> daily scenario po. <laughs> Mahirap umalis ng bahay. So, good morning po everyone. At papunta naman ako ng trabaho ngayon. Balot na balot ang MT-09 natin. Flex ko lang po ang ating napakagandang motorcycle cover, Weatherman. Maganda, makapal. At hindi nakakagasgas. Tignan nyo po. Ayan. Yeah. I'll be back, I'll be back. Umiyak na yung aking bunso. <laughs> Mahirap talaga umalis ng bahay dahil iiyak talaga siya. Painitin natin si MT-09. Cold start pa. Mga 2 days siya hindi na paandar. 4 days ata. Bye bye. Bye bye. Tignan niyo yung Mount Apo, kuya, oh. Wow, visible masyado. Napakaganda. So, good morning po ulit at daily routine na naman, hatid ng bata at punta ng trabaho. At yung aking bunso kanina umiiyak. Every time aalis ako ng bahay ay <laughs> talagang iiyak. So, mahirap umalis ng bahay kaya lalo tayo hindi nakakapag-ride dahil mahirap umalis ng bahay. Ang Mount Apo, napakaganda ng Mount Apo. Yan, dito makikita nyo, you know, Mount Apo. Sobrang traffic po. Nag-shortcut na nga kami pero traffic pa <laughs> ng shortcutanan. Basta pasukan, talagang mahirap ang sitwasyon. So bababa ko lang ang panganay ko dito. Okay. Bye bye kuya, I love you. Bye bye. Tignan nyo, may aso doon sa harap nakaupo <laughs> ng motor. Ang galing. So tayo na po papunta ng trabaho at alas 7:23 na. October 20, ano na ba ngayon? October 24 na ata. <laughs> Hindi ko natandaan. So nibaba natin ang anak ko at diretso na tayo ng trabaho. Traffic na naman. <laughs> Oh, mga kaibigan, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay ninyo. Shout out po kay Sir Pedro Caparoso. <laughs> Laging nanonood sa atin. <laughs> Thank you very much. Oh, sa inyo pong lahat na patuloy na nanonood kahit na walang <laughs> kwenta yung mga video ko ay maraming salamat po ha.
Wow! Traffic. Sana madali tayo makarating ng trabaho para hindi tayo malate. Kahit anong bilis ng motor natin, kung matraffic ay walang silbi dahil hindi pa rin tayo makakalusot. Kita nyo ang traffic oh. Mga kaibigan, nalalapit na po pala ang Sangguniang Barangay Kabataan Election. Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023 ay piliin po natin ng mabuti ang ating mga iboboto dahil minsan lang tayo boboto at huwag naman natin ibenta ang ating boto dahil ang kapalit nito, kung ibenta natin ang boto natin ay babawi din yan sa <laughs> atin. Dudukutan tayo. So piliin natin ang iboboto natin yung maayos, matino, na talagang magsisilbi sa bayan natin o sa lokal natin. So vote wisely po mga kaibigan. Pababa na po tayo ng Catalunan Grande. Wow, sarap si MT-09 hataw-hatawin. Kahit na sandalian lang. Masarap din siyang i-lean, i-banking-banking dahil magaan. Lahat ng bigat niya nasa baba. Ayan na, matraffic na. At putulin muna natin ang video natin dahil maboboard lang kayo sa haba ng traffic hanggang doon sa baba. Ayan na po, sa baba na po tayo ng paanan na po tayo ng Catalunan Grande at antay lang tayo ng mga <laughs> 5 minutes later. <laughs> Mahaba-haba itong traffic light bago mag-go ulit. Ito po yung laging nararanasan natin papuntang trabaho ay ang matinding traffic. Napaka-sexy talaga ng tangke ni MT-09, no? Napaka-sexy talaga ni MT-09, lalo na sa personal ay mas ma-appreciate nyo. So madalas po natatanong sa akin kung papipiliin ako ng Z1000 and MT-09 ay mahirap talaga mamili dahil both bikes ay may kanya-kanyang advantage at disadvantage. Sa MT-09 ay loaded siya ng technology, magaan, quick shifter, auto blip, nandyan na, traction control. Sa Z1 all basic, but hindi naman masyadong nagkakalayo yung power nilang dalawa. Pero sa Z1 ay mabigat siya, although may advantage yung bigat niya dahil during high speed ay Hindi magwawabble. Mas stable siya sa high speed dahil sa bigat niya. And then itong MT-09, kahit na biglayin ko ng 160, 180 ay mararamdaman ko na yung konting shake sa manobela. Although may paraan naman, pwede naman mag-install ng steering damper dito para maless yung wobble or maiwasan yung pag-wobble po. So yun po, mahirap talaga mamili dahil both bikes are good, maganda po. Pareho silang maganda. Sa tunog, mas malalim ang bass ni Z1000, mas dumadagundong siya, mas macho, mas brusko ang Z1000. Yun po. Go na po tayo. <laughs> Oh, napakaraming motorista. Mahirap lumusot. Grabe oh. Ganito karami ang nagmumotor dito sa Davao. <laughs> Lalo na pag peak time, kaya matraffic pa rin kahit na motor lang nasa unahan natin dahil mahirap mapasok ng pasok, baka mapagalitan tayo dahil magugulat sila. Pwede naman tayong lumusot-lusot, kaya lang pangit kasi ay magugulat yung mga na-overtake natin. Pwede silang matumba, pwede nating masagi, yung ganun. Kaya chill ride lang. <laughs> Anyway, mabilis man o mabagal ang takbo natin ay makakarating naman tayo sa pupuntahan natin. Ang importante ay safe po tayong nagmumotor. Oh, pasensya na po ha kung palaging ito lang ang nakikita ninyong ruta natin <laughs> dahil wala naman ako ibang daanan pupunta ng trabaho kundi ito lamang. At ako yung tipong nagba-vlog o vlogger <laughs> na tamad mamasyal, tamad pumunta <laughs> sa ibang lugar. Pero sa akin lang ay ma-document ko ang aking lakad panahon na nagmumotor para pag matanda na ay makita ko ang sarili ko na, uy, ako pala yun, kayang-kaya ko pala magmotor ng malaki, maliit. May remembrance tayo sa sarili ba? Kumbaga, hindi ko naman iniisip talaga na maraming manood. Sa akin lang, ma-document ko lang para sa sarili ko yung panahon na nagmumotor ako na kaya ko pa. Oh, may truck sa likod <laughs> natin. Mahirap na iwasan po nating dumikit sa mga malalaking truck dahil marami pong blind spot ang truck. Hindi tayo nakikita ng driver. So, wag po natin ugaliin na dumikit sa mga malalaking truck dahil mapipisat po tayo. At matraffic pa rin dito po sa may corner ng diversion to Matina.
Traffic talaga. Mainit. Tagal. <laughs> Ang tagal ni kuya. Oh, tayo na daw. Ali na daw, ali na, ali na, tabok na mo. Ah, tabok na mo kay init na kayo. <laughs> Ah, paakyat po tayo ng Las Terrazas. Quick shift. <laughs> May tumawid. Wow, ang sarap-sarap. Mahangin. Uy, maraming motorista. Mahirap humataw. Wow, ang ganda ng helmet ni kuya, oh, may tenga. <laughs> Ayun, oh, shout out. Shout out po kay kuya na may tenga ang helmet. Bunny type helmet. Ewan ko anong tawag doon. At matraffic. Dito yung madalas tayo na humahataw. Kaya lang matraffic. Paakyat na po ito ng Las Terrazas, mga kaibigan. <clears throat> Itong Las Terrazas ay madalas maraming namimitik dito pag weekends o weekdays meron din, madaling araw. Hindi naman madaling araw, early morning mga 7 to 8 si Franco Nibay. Shout out po kay Franco Nibay kung nanonood si Franco Nibay Pitik. Shout out. Mga traffic, di tayo makapag-overtake. Ayun oh, ang daming mga motorista. Tamang takbuhan lang tayo. At sa mga napapadaan po dito sa diversion part ng Las Terrazas ay ingat-ingat po dahil yung aspalto ay maalon-alon. Sanhi ng pagkainit, dinadaanan ng mga malalaking truck kaya maalon-alon po ang aspalto. Wala si Franco. So pababa na po tayo ng Las Terrazas. Wow. So kamusta po kayo dyan mga kaibigan sa bahay-bahay ninyo? Dito po sa Davao ay laging maulan pag hapon. Buti naman hapon na dahil pag araw mainit.
At makakapunta tayo ng mga trabaho natin. Mahirap kasi ulan ng ulan ay mababasa tayo sa mga motorista. Ayun no, maalon-alon ang asfalto. <laughs> Umaalon-alon. Kaya konting ingat sa pagdaan dito. Yan, pababa na tayo. Papuntang Barangay Maa na. Malapit na ang eleksyon, October 30, and then pagkatapos ay Undas 2023. Ay, mabuti naman hindi matraffic sa dulo. Madalas din kasing nagta-traffic doon sa dulo dahil sa ginagawang overpass. Tamang takbuhan tayo dito dahil may namimitik with ticket. Nagre-record ba tayo? <laughs> Minsan hindi pala nagre-record ang GoPro natin. Then salita tayo ng salita. <laughs> Ayun oh. Ayun oh, matraffic pala. <laughs> Akala ko hindi. Sa isip ko lang pala. Matraffic pala basta dito sa may ginagawang overpass sa Maa intersection. Abante-abante na tayo. <laughs> Malapit na tayo sa dulo ng traffic. <laughs> At paglusot natin dyan ay well, tuloy-tuloy na. Doon naman sa buhangin, parteng buhangin tayo mag-tra-traffic. 101 ang temp natin kaya mainit na. Pero manageable ang init niya, hindi katulad sa ibang naked bike na sobrang sakit talaga sa paa ang init. Itong MT-09 ay hindi mo dama ang init. Pwede kang mag short pan, pero sa other naked bike na higher displacement ay madamang-dama mo ang init ng makina. O, mainit sa paa. Ito ay hindi, komportable ka. Ito ang masarap sa MT-09, kaya maganda siya, magaan, may lusot-lusot natin, madaling isingit at malamig. Yun ang number 1. Mga kaibigan, pa-empty na po ang battery ng GoPro natin. Nalimutan kong i-charge kanina. So hanggang dito na lang po at maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin papuntang trabaho. Thank you very much po. Kita-kita po muli sa susunod na vlog. Paalam!